Ang akin lamang po dito, ito pong MCGI, again po, hindi po ako member nila. Ang nakikita ko lamang po dito, ang ating pagka-selective po ng ating ibang government official, ang pagka-selective po ng ibang mga media, dahil hindi ko po ito nakikita sa iba. Kaya kahit sana ito sa MCGI, sana po pinapakita ng ibang mga mainstream media na ang pagbibigay ay hindi po nangyari lamang nung nagkaroon ng community pantry. Ang pamimigay po, ang pagpapakain sa tao ay nangyayari na to noon pa. So sana naman po wag kiniklaim nila na sila ang nangungunang magpakain sa taong bayan. Hanggang ngayon iniintay ko po kung meron makaka-recognize ng ginagawa ng MCGI at hindi ko rin po sila pinopromote. Again, hindi po ako member nila. Nakikita ko lamang po talaga yung kanilang pagkabias dito. Ano ito? Anong kinakaibahan ng mga to? Ay kung saan-saan po sila nakakarating, noon pa yan. Nakikita ko na yan noon pa. So, ang tanong ko lamang po, ito po ba i-recognize ninyo o magiging selective po kayo? Doon po sa mga media.
Applicants dahil sa kagustuhan nilang mauna sa pila, marami sa kanila ang hindi na nakapag-agahan, makumpleto lang kaagad ang mga requirements na kanilang kailangan sa pagkuha ng national ID.
May noning na aning feedings ninyo, pasalamat sa Ginoo og sa nag-ugmad ining programa kaning feeding. Gigutom na gyud mi. Kinag-hike ra mi gikan dito pa diri kay nag-save sad mi.
Kala ko lugaw, sopas pala.
Salamat kay sa Ginoo. Pasalamat na po nga naa mo'y kanang kapunungan nga naghimo sa gingon ani kay makasalbar man po mi sa gutom ma. Katupahan ang ginanaa ba gyud diri ba? Kasalbar man sad ni siya.
Umabot sa 100 individual ang masayang napakain ng sopas at Shanghai ng MCGI volunteers.
Una tanan, no, una tanan, atong pasalamatan ang Ginoo, no, nga gihimong instrumento ang MCGI sa ilang mga programa karon gihatag diri sa atong barangay. Nananghid na nato ang MCG kaning sa MCGI sa ilang programa about this free store o katong karon kaning atong mga feeding program, no. So nindot kaayo ang programa nila gihatag jud diri sa atong barangay. Giuna ang atong barangay mo na nga salamatan nato balik ang Ginoo, no, ani jud kay siya man jud naghatag nato aning tanan, no.
Mula sa Cebu City, ako si Ryan Malyari para sa The Legacy Continues.
So, mga kababayan, dapat po, kahit sino pa man yan, basta nagbibigay, dapat nire-recognize nating lahat. Pero simula nung maglagay ng community pantry, Allah, parang ngayon lang nagkaroon ng ganyan sa ating bansa. Di po ba nakikita ninyo ang pagkabias po nila? Kaya tuloy pati tao naguguluhan sa inyo eh.
Kaya tuloy tao, pati tao, nagiging selective na rin eh, sa pagkilala ng mga kabutihan ng tao. Kung sino lang yung kakampi, yun lang ang pupunahin, yun lang ang pupurihin, di ba? Ang ating topic po, walang <laughs> ano to, walang particular direction po ito. Gandang umaga, Ma'am Nancy, sabi ni Edward T. Gandang umaga din sa iyo, ating moderator, Edward T. Virgilio Gervasio Estadelo. <laughs> Nabubulol ako. Ang haba kasi ng ano mo eh. Virgilio Gervasio Estadelo, good morning, Ma'am Nancy. Dagamesa, libre pati sakay. Sabi ni Dagamesa, libre pati sakay niyan. Sa EDSA po, may mga bus sila. Alam mo, Dagamesa, nakikita ko ito noon pa, noon pa. Sabi ni Jajay Kojima at Turk Sevilla 11, parang pera-pera na lang ang nangyayari. Dapat isipin nila ang makatulong sa mahihirap na about at abot ang kanyang solusyon against COVID. Yun nga. So, ngayon po, di ba na sinabi ni Pangulong Duterte tungkol doon sa mga ignoranteng nagbibigay kuno ng tulong? Eh, ignorante naman, eh, merong mga nagpapapel eh. JJ Kojima, bias media ay may kinikilingan. Yan. Pagkakampi ay mabilis i-cover nila. Pag hindi na nila tropa ay walay. Bahala dyan. Eh, yun na nga po. Yun na nga ang problema. Kaya nga po sabi ko, magagaling lamang po tayo dito. Hindi naman sobrang, hindi naman natin completely matatanggal yan. Pero ngayon po kasi ang nakikita ko, yung karamihan po sa mga journalist at mga bias na media, na dati po ay kagalang-galang po sila. Once na tumingin ka sa kanila, once na manood ka sa kanila, ayun na yun. Maniwala ka, totoo yon. This time, napapansin ko, pag nanood ka ng news,